Good morning everyone. Nandito tayo ngayon para sa paggiling ng bigas na lulutuin natin para maging puto. Ang gamit natin ay dimano na gilingan dahil mas nakakatipid ito. Bagamat medyo nakakapagod, pero kahit papaano, wala tayong gagastusin. Hindi katulad nung magpapagiling pa tayo doon sa bayan, kailangan pa natin magbayad ng twenty-five pesos per kilo. Plus pamasahe pa. forty balikan, forty pesos ang balikan. Ang ginawa natin, itong bigas na ito ay binabad muna natin sa loob ng magdamag. Pero bago natin binabad, hinugasan natin maigi. Kasi kailangan ibabad muna para lumambot siya. Kasi kung hindi natin ibabad, napak-, napakatigas itong gilingin. Kung halimbawa, ang binabad kong bigas kahapon ay dalawang kilo at kalahati. Yung hindi pa nabasa. Nung nabasa na, kung kikiluhin ito, aabot na ito ng limang kilo. Kaya kung magpapagiling tayo dun sa bayan, sa twenty-five pesos per kilo ang bayad, aabot yun ng one hundred twenty-five. one hundred twenty-five pesos plus pamasahe na forty pesos. Gagastos po tayo ng one hundred sixty-five pesos. Kabawasan na, ka, kabawasan na rin yun sa kikitain natin. Siyempre, kung nagbabayad pa tayo, tataas ang presyo ng ating puto. Kaya pagtiyagaan natin ang ganitong paggiling para hindi masyadong mahal ang ating titindang puto. Kasi siyempre, yung gastos natin sa paggiling, ibabawas pa natin sa, sa kikitain natin. Kaya kawawa naman yung mga customer natin kung tataasan pa natin ang presyo ng ating panindang puto. Ganito lang guys, medyo mahirap, pero wala tayong magagawa. Kailangan natin magtipid. Ang dalawang kilo't kalahating bigas na binabad ko, na gigilingin natin ngayon, ay aabot yan ng dalawang oras at least, dalawang oras sa paggiling. Kaya ako naglagay ng electric fan para hindi masyado mainit. Kasi kung wala akong electric fan, tagaktak ang aking pawis.
Wala pala, wala pala rito yung tubig ko. Teka, kunin ko muna. Para medyo lumambot ang paggiling nito, kailangan natin ng buhusan ng konting tubig, konti lang. Pagkatapos, kapag medyo kalahati na ang laman ng lalagyan, tulad nito, dadagdagan na naman natin hanggang sa mapuno siya. Oops. Kahigin natin para hindi pupunta sa, para hindi matapon. Ganito lang ang aking ginagawa araw-araw. Ito ang paraan para uh, mabuhay ko ang aking pamilya. Malinis sa paraan, marangal na hanap buhay. Okay guys, hanggang sa muli.